Wala nang intro-intro, nagmahal na ang bigas. Sa pagmamalabis ang presyo'y hindi na maaawat. Ito'y parang spaghetti na pataas ng pataas. Ito na ba ang bagong Pilipinas?
Marcos hindi makatao, palpak sa presyo ng bigas.
Wala nang intro-intro, nagmahal na ang bigas. Sa pagmamalabis ang presyo'y hindi na maaawat. Ito'y parang spaghetti na pataas ng pataas. Ito na ba ang bagong Pilipinas? Tapos sasabihin, sobra ka naman kung makapintas. Palibasa gold ang kinakain mo, hindi bigas. Kayo yung mga politiko at negosyante na palaging may natatanggap. Kaya hindi nyo ramdam ang aming paghihirap. Paano naman kaming simpleng mamamayan? Yung sahod namin ubos sa isang kainan. Walang permanenteng trabaho. Ipinanganak kaming ganto. Sinwerte lang kayo kaya hindi kasalanan ang magreklamo. Yung tatay mo maghapong nag-aararo. Tapos uuwing walang laman ng kaldero. O sinong hindi iinit ang ulo? Tapos uutang pa ng alak at uminom ng solo. Kaya ang naging hapunan puro ingay at gulo. Tapos pag nalasing kukuha ng bulo at susuntukin ang bahay ng katatlo. Kinabukasan, basag ang kamao. O dahil namaga ang kamao, uutang na naman ng amoxicillin. O di ba? Dagdag presyo. Yung bayad sa pag-araro, two fifty. Presyo ng bigas, fifty to sixty ang benta. Pag nagreklamo, sasabihan ka pa ng tamad at walang kwenta. Mali daw ang mapayapang pakikibaka. Kung makapag-react kayo, sobrang nakapagtataka. Hindi nyo alam ang kinakain namin hanggang sa lalamunan lang, hindi aabot sa bituka. Huwag tayo magkumpara, hindi tayo magkapareha. Huwag tayong mag-compare sapagkat marami ang nagsasuffer. Hindi kami katulad ng ibang vlogger. Manira lang yung sahod, bigla na lang mag-take over. Dinamay nyo pa ang presyo ng beer. Hindi naman niya nakakain, masyado naman kayong bitter. Nagugutom na ang mga Pilipino tapos yung bigas tinatago nyo pa. Kayo yung dahilan kaya ang presyo ay tumaas na. Kung senador lang ako, gagawa ako ng batas, forty lang ang maximum rate at yan ay aking ipapasa. Para kayong mga yawa, wala kayong awa. Maling gawain ay dapat binubura. Bibili nyo sa farmer ng murang-mura. Tapos ibibinta nyo ng sobra-sobra. Aba ay dapat sa inyo ay pinagmumura. Sa kadahilanang ito, yung iba nagawa ng maglaslas. Yung iba tumalon sa nyog at nakabidyo pa para may remembrance. Huwag tayo magpalakihan ng butas. Huwag kumangkat ng mataas para ang bintahan ay magiging patas. Batid kong ang krisis na ito ay global. Hindi lang sa atin kundi lahat ay nagmahal.
Payo ko lang, huwag tayong sumabay para hindi magiging sagabal. Kailangan natin ng isang malawak na agrikultural. Mapapababa natin ang presyo kung sa produksyon ay marunong tayo makipagribal. Sa pangyayaring ito, nahihirapan tayong lahat. Pero hindi ito rason para tayo'y mangawat. Kawawa yung driver. Sigurado i-charge to sa nag-deliver. Mahal na Pangulo, ikaw ay isang sundalo, may pusong tagapagtanggol ng mga Pilipino, hindi nagpapaapi at hindi nagpapatalo, katulad ng artista merong G. Manalo at tulad ng Pilipinas na mahirap manalo. Ngunit ikaw ay bayani at makatao, malakas ang loob at hindi susuko. Manindigan tayo sa ginawa nila, nag-aalab ang ating mga puso. Habang inaapi, mas lalong tumatapang ang mga Pilipino, kaya't hindi magtatagal masusunog sa sariling apoy ang mga Tsino. O bayan kong sinilangan, hangad ko'y lagi ang kapayapaan. Ika'y api at patuloy na inaapi, sa iyo ko iaalay ang aking sarili. Mga sundalong kahanga-hanga, hindi napapagod kahit walang pahinga. O bayan ko, pagsisilbihan kita hanggang sa huling hininga. Ikaw ang ama ng pagkakaisa. Yan ang tunay na mandirigma. Gumagamit ng puso at hindi salita. Sapagkat ang tunay na tapang ay wala sa bunganga, kundi nasa pagmamahal sa kapwa. Katulad ng iyong ama, ako ay napahanga. Kabutihan ang iyong ipinakita. Tulad ng kanyang makata, ito ang pinakamatibay nating sandata, ang magbubuklod at magbibigay ng pag-asa. Kasama mo kami, hindi ka nag-iisa. Hindi ka namin nilagay dyan para iwanan sa gitna. Kasama mo kami sa tagumpay, kasama mo kami sa pagdurusa. Tulad ng isang makasaysayang tula, ako'y naniniwala. Hindi mo kailangan magiging siga para sundin ang iyong pamamahala. Sa pamamagitan ng mabuting gawa, nakuha mo ang puso namin ng kusa. Wala sa katapangan ng bunganga, kundi nasa pakikipaglaban ng tama. Aanin mo ang malawak na lupain kung hindi mo tataniman ng masagana. Kaya mas mabuti ng paramihin ang mabuting gawa kaysa magbawas ng taong masama.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal.